Ito naman gagawin natin ay lumalabas yung overheat pag na-traffic. Yan, pag na-traffic, nag-overheat. Yan, titingnan natin. Buksan muna natin to cover. Titingnan natin.
Tapos bumabalik siya.
Lalabas ulit ang overheat.
Pabalik-balik lang.
Eh, ilang araw na to?
Nung nakarang linggo ko lang napansin eh.
Nakarang linggo.
Hmm.
Tiyatagaan mo lang.
Tapos, hindi, yung mga nakarang araw, hindi ako nakabiyahe.
Kaya, eh, mainit pa ngayon.
No, grabe init, di na kaya ng aircon. Eh, pinagawa ko dito yung blower. Boss, magkano pala ano ng ano, palinis sa inyo na ano?
Pag na-traffic, nag-overheat sign. Kita mo ng sign, oh. Paikot na, oh. May mga sign na.
Tatawag lang, hindi ko masagat.
Eh, walang reliever. Tiyan mo, sus, may katas. Katas. No? Tsaka itsura naman ng radiator mo. You know. Kaya pag nag-traffic ka, overheat.
Hmm.
Kasi may katas na, oh. Papalitan natin yan. Ayan. Yan, palitan na natin to, radiator. Bago. Grabe sign.